Kaya ano yan?
Bat bato lang talaga di kalaban mo to.
Aji karod no ano.
Dati ka nung uh, dalan natin pre.
Hmm.
O ano. Kadena.
Ano eh? May lang ati dalan bro. Dahil makita mga dalan dito tayo sa aja dahil iba dugol.
Dumugtong mo lang
Sa dati nga dalan.
Oy. Nga matay dumugtong mo lang jay aramidin da.
Hoy, dito ka nagnganin.
Aji lang manong kilometers manipod jiti maka marirot.
Ano ba? Kahit trucks nga di kita. Ang ito focus data video bro ah.
Madi.
Kabura da.
Mining to pa eh. Pang kami mining hindi.
Ako nga ko ako nagnaganan mo ah.
Ano.
Ilagan to Divilacan Road ako nga nagnaganan mo siya. Caption mo. Ganito pala ang daan papuntang Access road.
Puntang Aurora na siguran mo ron dyan. <laughs> Yaw.
Aji post ko je kasi yan di Disupe. Mala malalasin dalat ta si kanga Disupe.
Yaw awa mo.
Nagado pa med nga Disupe ano. Welcome to Baguio. <laughs> Pakita birang tayo di Disupe.
<laughs>
<laughs> Hiling pa naman na pumunta ka ng Baguio kung ano dito yung buwisit. Ay mo yo gaya mo hindi ka latag gusto nga dalan sila ganda.
Ano Bagyo gamin pre. Asentado dalan da. Sementado.
Sementado mo di gaya nagpaso.
Or ay.
Madlaw dalat ta di tagat mo.
Wala.
Mayat mo bro. Ano Tagtagas nga ako madikayat kare.
Met ni.
Amin ado min inventory ata oy. Pagpag na yung ganat ta. Amin ka kami matulog ka na jay kan nagma.
Iti madamage.
Ay. Dada marka marka na kita tayo. Ako pa nagkabel graban to, dati pala naggraban ko kanya na oy.
So ngarot ni. Sila nagkabil da graba.
Graba pa lang ti kumpanya. Ito na orang tintingan sa kumpanya gidi.
Wen. Manipod din nagsardeng dan.
Hmm. Kakaasi dini Attorney ito. Ah, tapos sabi niya ni director nga.
Sino attorney iti dia?
Ni Sir Dondon.
Mm.
Ano, aldaw kami ito. Ay, di attorney ngayon yung contractual lang.
Mm, L R.
Oo. Tapos yun na. Kapila-pilang sinasahod mo, wala ka namang pakinabang ko na.
<laughs>
Pero na makaluwa.
Agi di tikap kabutin ko kinired ide.
Taas kami lang araw dito.
<laughs>
Wait lang do ano, may may isang mga kasjay na.
Una. Ini sa parang tropa. Nagili ko.
Okay. Wala.
On. Ata siyak na? What happened?
Bumigay.
He was an English era na siya.
Na-English na ako pagpagod na eh.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Sana all.
Eh.
Man.
Urisin na eh. Pipintas sila. Gabi daw. Sila ipil-ipil mo.
Okay.
Ano kita?
Pilipin.
Ho ho.
Eh.
Atan sa igbagada nga ko ah.
Ah, siya.
At kasta kami ng ipil-ipil na sila bulong mga kasay.
Ah. Oh, ingat mo lang nila rin.
Where you from, sir?
I'm from South Korea.
Ay, oh yes.
Uh, we came here for uh, the gospel of God.
Nothing.
And you know what?
Ay. What?
Nothing!
<laughs> What can you say about the road?
It's so satisfying, you know, for the soul.
And and you know what?
Nothing!
<laughs> Okay, okay, okay. Side ti pangir. Okay, okay, okay. As you can see guys, even though the Honda is pugak-pugak, it's almost, almost new. Oh, be careful, my friend.
Ay, natay.
<laughs>
Natay lang ano.
These are some the hindrances here that you can experience going to coastal. Gana sa'yo. Talaga lang ah. Landslide. Hmm.
Ada kami daan nito ini. Pagsampit ito yung takot, ititira talag ko ano yung kasta ni.
Lagi yung motor pre. Parang, hindi, yung alanganin na yung mga pan eh.
Ay, makaabot nito ano eh.
Awan, alanganin na yung motor ko.
Kaysa masira naman, pwede naman natin lakarin.
Magna kami, nura di motor ko ate.
Wen, kahit kayo na lang kuan, magmotor.
Oh, Wala dyan eh, narigat ito.
Baka antay na yawi ito na, naka.
Hmm.
Adayo pa iba?
two hundred forty ka no?
Ay, konti na lang yan, pre. Maglakad na lang din tayo, pre. Kaya, kaya na.
Kasi nga biglang liko.
Oh! <laughs> Tignan.
Hey.
Buti na lang di ko sinabi yung sniper ko.
Kahit rin ako ah. Hindi ko dinala yung gun. Yung click ko. Pangdayo serye mo dito.
Wala, X R M talaga ang patirmaan ko naman yung X R M ko talaga. Nay! Kumunoy!
Wala eh.
Boss, wala na ah.
Ano lang? Ay, dito, dito.
Tubig na pre yung
Daulig na siya.